Quick video about naman dito sa bar end na lever guard na mabibili sa Shopee ng mura lang. R C B copy siya. And ang issue sa kanya is
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you.
gumagalaw siya ng ganyan kahit napakahigpit na nung bolt sa kanya. And ang nakita ko na solution is bumili ako ng bar end na mura lang to eh. Nagulat nga ako eh. Stainless. Kala mo heng, pero hindi yan heng. Ano lang to, mga nasa one fifty. Yung heng mas mataas-taas eh. Yung stock kasi na lock dun sa manibela natin nitong, uh, lever guard, <clears throat> ganito lang. Very low quality siya. Kahit napakahigpit na nito, halos bumilog na yung sa alin, gumagalaw pa rin katulad nito nga. <clears throat> Napakahigpit na. Kaya nakita ko solusyon, bumili ko ng mas magandang quality na bar end. Pero may conversion na mangyayari. Dahil ito, maliit yung butas niya. Yan, isang kamay lang kasi. Pero hindi na masyadong sobrang laki. Ayan. Luluwagan ko lang to, gagamitin ko porting tool kasi may pang-port ako. Para magkasya siya. Ito kasi yung stock ko. Stock na itong lever guard na R C B copy. Bale, hahabulin ko lang ito. Ayan. Hindi kali-, hindi siya kalakihan naman. So, bale, tatabasin ko na, hindi ko na i-video. So, yan. Napaluwag ko na siya. Pasok na yung bar end. Press fit to. Pinukpok ko pa ng ano, rubber mallet para pumasok. Pero wag naman yung sobrang sikip. Ay, mag-focus. Kakainis. Wag naman yung sobrang sikip. Tapos kapag kinabit to, ah, isang kamay lang eh. Ganyan magiging itsura niya.
Ayan. Mas maganda yung quality na. Kasi <clears throat> ito, ito individual na bar end na nabili ko. Tapos pinasak lang, kaya mas maganda quality kung ikumpara dito sa libre niya na panghigpit. Sablay talaga. Napakahigpit na sobra. Halos bumilog na. Hindi pa rin siya mahigpit. So, kakabit ko na dito. Timelapse ko na lang. And yan, installed na siya. Pag ginalaw, ayan, ginagalaw ko, wala siyang galaw. Wala. Compared dito, <laughs> napakahigpit na ng bolt niyan. Ganyan pa rin. Ito, wala. So, yun, okay na siya. Mas maganda pa tignan. Ayan. Yan, hanggang dito na lang yung video. Peace.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk.